Pabigat. Masamang impluensya. Paulit-ulit na nag-umaalingawngaw sa isip ko ang mga salitang binitiwan niya, na parang lason na dahan-dahang kumakalat sa buong sistema ko. Sino ba naman ang mag-akalang sa mismong kasal ng kapatid ko? Sa araw na dapat ay puno ng saya at pagdiriwang, doon ko mararanasan ang isa sa pinakamasakit na pamemahiya sa buong buhay ko. Ang masakit pa, hindi lang mula sa isang halos estranghero, kundi sa harap mismo ng pamilya ko, na parang tuwang-tuwa pa sa nangyayari. Hindi ko malilimutan ang araw na iyon. Ang kasal ng kapatid kong si Lisa. Dapat masaya, di ba? Pero para sa akin, naging isang bangungot na hinding-hindi ko makakalimutan. Ang tanging naglalaro sa isip ko ngayon ay kung paano ako makakabawi. Dahil hindi nila inasahan ang isusunod ko. Ako si Angela, nasa mga huling taon na ng aking twenties. Binyayaan ako ng itsurang madalas mapuri, mahahabang alon ng buhok na kulay tsokolete, mga matang nangungusap daw, at balat na kayumangging kaligatan na sabi nila'y swak sa anumang isuot ko. Sa kabila nito, ang buhay ko ay hindi isang fairy tale. Isa akong single mother sa aking nagniningning na bituin, ang limang taong gulang kong si Leo. Ang ama niya, naglaho na parang bula noong malamang nagdadalang tao ako. Iniwan kami sa gitna ng kawalan, pero hindi ako nagkatalo. Kinailangan kong maging matatag, hindi lang para sa sarili ko, kundi lalo na para kay Leo. Nagtatrabaho ako bilang isang freelance graphic designer. Hindi kalakihan ang kita, pero sapat para sa aming dalawa. Nakatira kami sa isang maliit, pero maaliwalas na apartment na sinikap kong gawing isang tunay na tahanan para kay Leo. Sa kabila ng mga hamon, masasabi kong masaya kami. Ang ngiti at yakap ng anak ko sa bawat umaga at gabi ang nagbibigay sa akin ng lakas. Ang aking itsura. Minsan, nakakatulong ito sa mga kliyente, sa unang impresyon. Pero madalas, ito rin ang nagiging basehan ng iba para husgahan ako. Lalo na't isa akong ina na walang asawa. Para bang ang pagiging maganda at single mom ay isang kombinasyong hindi katanggap-tanggap sa kanilang makitid na pananaw. Ang relasyon ko sa nakababata kong kapatid, si Lisa, ay mailalarawan kong parang isang tahimik na kompetisyon na siya lang ang nakakaalam. Simula pagkabata, palagi kong nararamdaman ang isang anino ng inggit mula sa kanya. Mas matangkad ako, mas madalas mapansin, mas mabilis matuto sa eskwela. Tinatago niya ito sa ilalim ng mga pekeng papuri o di kaya'y mga pasimpleng pang-insulto. Noong naging single mom ako, akala ko magbabago na. Pero parang mas lumala pa. Nakikita ko sa mga mata niya ang isang uri ng pagmamaliit.
Na para bang sinasabing, kita mo na, kahit anong ganda mo, bagsak ka pa rin. Subalit, nang ianunsyo niya ang kanyang engagement kay Mark, isang binatang mula sa pamilyang kilala sa aming probinsya, pilit kong isinantabi ang lahat ng iyon. Gusto kong maging masaya para sa kanya. Pinilit kong paniwalain ang sarili ko na baka ito na ang pagkakataon para maging maayos na talaga kami. Ang paghahanda sa kasal ay naging isang mahabang proseso. At doon ko lalong naramdaman ang lumalaking distansya sa pagitan naming magkapatid. Doon ko rin unang nakilala ng husto si Tita Helen, ang tiyahin ni Mark na tila reyna sa kanilang pamilya. Matapobre, palaging nagmamalinis, at kung makatingin sa akin ay parang dumi sa ilalim ng kanyang mamahaling sapatos. "Angela, hiya," sabi ni Lisa isang araw habang tinitingnan namin ang mga disenyo ng imbitasyon. Si Tita Helen, medyo particular yan. Gusto niya, lahat presentable. Baka naman, sa kasal, pwede tayong mag-tone down ng konti sa ayos mo. Alam mo na, para hindi masyadong agaw pansin. Ang huling mga salita, sinabi niya ng may pilit na ngiti. Agaw pansin. Ako. Naramdaman ko ang kirot, pero tumango na lang ako. Sa isa namang pagpupulong ng pamilya, para sa mga detalye, pinag-usapan ang entourage. Biglang sumabad si Tita Helen, "Ay, Lisa, iha. Yung anak ni Angela, si Leo, tama. Ilang taon na nga ulit yun? May diin sa anak ni Angela." "Five po, tita," sagot ko. Eh, five. Baka masyado pang bata para maging ring bearer o coin bearer. Baka umiyak lang sa gitna ng seremonya. Alam mo na, sagrado ang kasal. Mas maganda siguro kung yung pamangkin na lang ni Mark na si Joshua. Mas matanda na yun ng konti. Ang mga salita niya ay parang balaraw na itinark sa puso ko. Si Leo, na ilang linggo nang nagka-practice maglakad ng diretso, habang may hawak na unan. Nakita ko ang bahagyang pag-iling ni Lisa, sumasang-ayon kay Tita Helen. "Okay lang po," sabi ko, pilit pinapakalma ang sarili. Maiintindihan naman po ni Leo. Pero sa loob-loob ko, gusto kong sumigaw. Habang papalapit ang kasal, lalong naging halata ang pagtrato nila sa akin. Ako ang naging instant utusan. "Ate, pwede pakibili mo naman yung mga party favors sa Divisoria. Wala na kasi kaming time. Angela, pakitawagan mo nga yung supplier ng bulaklak.
Ang hirap nilang kausapin. Samantalang si Lisa at ang kanyang mga social na bridesmaids, sila ang laging nasa food tasting, wine selection, at mga bridal spa party. Ako, agasalo ng mga trabahong ayaw nilang gawin. Isang gabi, kailangan kong pumunta sa bahay nila Lisa para kunin ang listahan ng mga kailangan pang asikasuhin. Wala si Lisa sa sala, kaya umakyat ako para tingnan kung nasa kwarto niya. Hindi pa ako tuluyang nakakalapit nang marinig ko ang boses niya. May kausap sa telepono. Nga, tita. Si ate, ewan ko ba, parang nagkapapansin. Akala mo naman kung sino pa siyang birhen. Single mom na nga, ang lakas pa ng loob mag-project ng kung ano-anong image. Sinundan niyon ng malakas na tawa nila ng kausap niya, na alam kong si Tita Helen. Parang may pumitik sa loob ko. Isang galit na hindi ko pa naramdaman dati. Ang sarili kong kapatid. Hindi lang pala ako basta hindi nila gusto. Kinukutya pa nila ako ng kalikuran. Noong gabing iyon, hindi ako nakatulog. Inisip ko lahat. Ang mga sakripisyo ko para kay Leo. Ang mga panghuhusga na tiniis ko. At ngayon, pati sarili kong kapatid. Doon nagsimulang mabuo ang isang ideya sa isip ko. Kung gusto nila ng palabas, bibigyan ko sila. Pero sa paraang hindi nila inaasahan. Nagsimula akong mag-research. Si Tita Helen. Alam kong mayaman ang pamilya nila Mark. Pero may mga narinig akong bulong-bulungan noon pa tungkol sa milagrosong pagyaman ni Tita Helen. May mga kaibigan ang nanay ko sa probinsya nila, at minsan, may naikwento sila tungkol sa isang investment scam na maraming nabiktima doon. At ang pangalan ni Tita Helen ay palaging lumulutang, bagamat walang direktang ebidensya. Sismis lang, sabi ko noon. Pero ngayon iba na. Ilang gabi akong naghalungkat sa internet. Naghanap ng mga lumang news articles, mga forum, kahit anong pwedeng magbigay ng linaw. At may nahanap ako. Isang maliit na blog post mula sa isang grupo ng mga magsasaka. Nagrereklamo tungkol sa isang prominenteng businesswoman na nangako ng malaking tubo sa kanilang investment sa isang agricultural cooperative. Pero bigla na lang naglaho kasama ang pera. Walang pangalan, pero ang description ng businesswoman at ang timeline ng mga pangyayari, parang tumutugma kay Tita Helen. Napakaliit na sinulid, pero sinulid pa rin. Kailangan ko lang ng tamang pagkakataon para hilahin ito. Dumating ang araw ng kasal. Nagayos ako. Pinili ko ang isang simpleng emerald green na bestida, hanggang tuhod, na bumagay sa kulay ng aking balat at nagbigay diin sa aking figura. Hindi magarbo, pero elegante. Ang buhok ko, nilagyan ko ng malalambot na alon. Ang makeup ko, natural lang, pero sapat para bigyang buhay ang aking mga mata. Habang tinitingnan ko ang sarili ko sa salamin, hindi ko mapigilang isipin, ito ang gandang madalas nilang gamitin para laitin ako. Pero ngayon, gagamitin ko ito bilang baluti. Sa simbahan, pilit akong ngumiti. Si Leo, guwapong-guwapo sa kanyang maliit na barong, ay nakakapit sa kamay ko. Nang maglakad si Lisa sa aisle, maganda siya, walang duda. Pero may kulang. Ang saya sa kanyang mga mata, parang pili. Ang reception ay ginanap sa isang mamahaling hotel. Ang lahat ay magarbo, mula sa mga bulaklak hanggang sa pagkain. Kitang-kita ang yaman ng pamilya ni Mark. Si Tita Helen, ang reyna ng gabi, nakasuot ng kumikinang na gown, abalang-abala sa pag-estima sa mga bisitang importante. Bawat kilos niya, kalkulado. Bawat ngiti, may kasamang pagmamataas. Nasa isang mesa kami ni Leo, medyo sa gilid, kasama ang ilang malayong kamag-anak. Pilit kong ini-enjoy ang pagkain, habang si Leo naman ay tuwang-tuwa sa ice cream. Maya-maya, napansin kong lumalakas ang boses ni Tita Helen. Nakatayo siya malapit sa presidential table, kasama ang mga magulang ni Mark at ilan sa kanilang mga business partners. At ako ang paksa. Alam niyo, sa panahon ngayon, nakakalungkot isipin na maraming kababaihan ang nawawalan na ng delikadesa. Malakas niyang sabi, sapat para marinig ng mga kalapit na mesa, kasama na kami. Ang mga mata niya, parang kutsilyong kumutusok sa direksyon ko. Nakakahiya sa isang pamilya, lalo na sa mga ganitong okasyon, ang magkaroon ng miyembrong may kadungisan ang pangalan. Lalo na yung mga nagkakaanak ng walang asawa. Anong klaseng ehemplo yan sa mga susunod na henerasyon? Pabigat lang yan at masamang impluensya sa mga bata. Parang huminto ang pag-ikot ng mundo. Ang ingay ng musika, ang tawanan ng mga bisita, lahat biglang naglaho. Ang tanging nairinig ko ay ang dumadagundong na kabog ng dibdib ko. Lahat ng mata sa paligid, parang nakatutok sa akin. Ramdam ko ang pamumula ng aking pisngi, ang panginginig ng aking mga kamay. Si Lisa. Nakita kong napayuko siya, pero walang anumang salitang namutawi sa kanyang bibig para ipagtanggol ako. Si Mark, halatang alanganin, pero tikom din. "Mommy, are you okay?" Tanong ni Leo. Ang kanyang maliit na boses ay puno ng pag-aalala. Hinila niya ang laylayan ng bestida ko. Hindi ako makasagot. Ang kahihiyan ay parang isang malamig na kumot na bumalot sa akin.
Gusto kong maggalamon sa lupa. Gusto kong tumakbo palayo. Nanginginig akong tumayo. "Excuse me po," sabi ko sa hangin, at mabilis kong hinila si Leo papunta sa powder room. Kailangan kong huminga. Kailangan kong makatakas, kahit pansamantala lang. Pagpasok namin sa banyo, doon na bumuhos ang mga luhang kanina ko pa pinipigilan. Napahagulgol ako, yakap-yakap ang aking anak. "Mommy, why are you crying? Did that lady make you sad?" Tanong ni Leo. Ang kanyang mga mata ay salamin ng aking sakit. "It's okay, baby. Mommy's just a little overwhelmed," sabi ko. Pilit na ngumingiti sa gitna ng mga luha. Habang pinapatahan ko si Leo, at sinusubukang pakalmahin ang sarili ko, ang mga salita ni Tita Helen ay paulit-ulit na umalingawngaw sa isip ko. Pabigat. Masamang impluensya. Ang sakit. Pero kasabay ng sakit, may ibang damdamin na nagsimulang umusbong, galit. Isang malamig, matigas na galit. At doon, sa gitna ng aking pagtangis, biglang nagliwanag ang lahat. Ang mga piraso ng puzzle na ilang linggo ko nang binubuo, biglang nagkabit-kabit. Ang blog post ng mga magsasaka, ang mga bulong-bulungan, ang pagmamalinis ni Tita Helen, ang kanyang desperadong pagpapakita ng yaman at respetabilidad. Ito na yun. Hawak ko ang baraha. At oras na para ilapag ito. Huminga ako ng malalim. Pinunasan ko ang aking mga luha. Tapos ang mga luha ni Leo. "Baby," sabi ko, tinitingnan siya sa mata. "Mommy needs to do something important. Can you be a brave boy for Mommy and wait here for a little while with Tita Anna?" Isang pinsan na kasama namin sa tabol na alam kong mapagkakatiwalaan. Tumango siya. Hinalikan ko siya sa noo. Inayos ko ang aking sarili sa harap ng salamin. Ang babaeng nakatingin pabalik sa akin ay hindi na ang babaeng umiiyak kanina. May apoy sa kanyang mga mata. May determinasyon. Lumabas ako ng powder room, dahan-dahan. Bawat hakbang ko, may bigat at layunin. Dumiretso ako sa grupo kung nasaan si Tita Helen, na ngayon ay masayang nakikipagtawanan pa rin, na para bang walang ginawang masama. Ang mga magulang ni Mark ay nandoon pa rin, pati na ang ilang kilalang negosyante. Si Lisa, nakatayo sa tabi ng kanyang biyenan, pilit na nakikibagay. "Excuse me po," sabi ko, ang boses ko ay kalmado pero matatag. Lahat sila napatingin sa akin. Nakita ko ang pagkairita sa mukha ni Tita Helen, na parang sinasabing, "Ano na namang kailangan nito?" Ngumiti ako, isang ngiti na hindi umabot sa aking mga mata. "Tita Helen," simula ko, tinitiyak na maririnig ng lahat sa kanilang grupo. "Kanina po, habang nagsasalita kayo, Na-inspire po ako sa inyong passion para sa family values at integridad. Talagang kahanga-hanga po kayo. Kumunot ang noo niya, nagtataka. Ano bang pinagsasabi mo, Angela? Naisip ko lang po, patuloy ko, ang boses ko ay dahan-dahang kumataas. Sapat para makuha ang atensyon ng mga nasa kalapit na mesa. Ang inyo pong dedikasyon sa tamang pamumuhay, umaabot din po kaya yan sa inyong mga financial dealings? Lalo na po siguro kung ang involved ay ang pinaghirapang pera ng mga maliliit na tao. Yung mga umaasa sa mga pangakong napapako. Naisip ko lang po, patuloy ko, ang boses ko ay dahan-dahang kumataas. Sapat para makuha ang atensyon ng mga nasa kalapit na mesa. Ang inyo pong dedikasyon sa tamang pamumuhay, umaabot din po kaya yan sa inyong mga financial dealings? Lalo na po siguro kung ang involved ay ang pinaghirapang pera ng mga maliliit na tao. Yung mga umaasa sa mga pangakong napapako. Ang ngiti sa mukha ni Tita Helen ay biglang naglaho. Napalitan ito ng pagkalito, tapos isang bahid ng kaba. Ang mga kasama niya, nagsimula ng magbulungan. Si Lisa, nanlalaki ang mga mata. Halimbawa po, dagdag ko, tinititigan siya ng diretso. Narinig niyo na po ba ang tungkol sa Maharlika Farmers Cooperative sa inyong probinsya? May mga kwento po kasi akong narinig tungkol sa isang prominenteng businesswoman daw doon na nakalimot yatang ibalik ang malaking halagang ipinagkatiwala sa kanya. Nakakalungkot po, no? Kasi ang reputasyon, Ita, mahirap itayo, pero napakadaling masira. Lalo na kung ang mga detalye, mga pangalan, at mga dokumento ay biglang lumabas sa publiko. Sigurado po akong masisira ang imahe ng isang buong pamilya, di po ba? Nakita ko ang pamumutla ni Tita Helen. Ang kanyang mga labi ay nagsimulang manginig. Ang kaninang taas noo niyang tindig, biglang nanghina. Ang mga magulang ni Mark ay nagkatinginan, halatang nababahala. Ang mga business partners, na kanina'y nakangiti, ngayon ay seryoso na ang mga mukha. Eh, hindi ko alam ang sinasabi mo, pautal-utal niyang sagot. Ang boses ay nanginginig. Paninira yan. Paninira po ba, Ita? Tanong ko, may sarkasmo sa aking tono. O baka naman po, isang katotohanang matagal nang gustong ilabas ng mga nabiktima. Alam niyo po, Ita, sa panahon ngayon ng social media, napakabilis kumalat ng balita. Isang click lang, pwedeng malaman ng buong Pilipinas. Asigurado po akong ayaw niyong mangyari yun.
Lalo na't may bagong kasal sa pamilya. Katahimikan. Ang tanging marinig ay ang mahinang tunog ng music to entertain. Si Tita Helen, hindi makatingin sa akin ng diretso. Alam niyang may alas ako. Alam niyang kaya kong dungisan ang pangalang matagal niyang iningatan. "Siguro po, Tita," sabi ko, dahan-dahan, bawat salita ay may diin. "Bilang pagpapakita ng inyong family values at integridad na binanggit niyo kanina, isang taos-pusong public apology para sa pamamahiya niyo sa akin at sa anak ko ay isang magandang simula. Dito mismo. Ngayon din." Ang galit sa mukha ni Tita Helen ay napalitan ng desperasyon. Tumingin siya sa paligid, naghahanap ng suporta. Pero wala siyang nakita. Lahat ay naghihintay. Si Lisa, nakayuko, pulang-pula ang mukha, hindi sa galit, kundi sa matinding kahihiyan. Sa wakas, napabuntong hininga si Tita Helen. Nanginginig ang boses niya nang magsalita siya. Ah, Angela. I apologize. Pasensya ka na kung, kung may nasabi akong hindi maganda. Hindi ko sinasadya. Ang mga salita ay halos pabulong. "Medyo hindi po yata narinig ng lahat, Tita," sabi ko, matigas pa rin. "Siguro po, mas maganda kung lalakasan niyo, para marinig ng mga taong nakarinig din ng mga nauna niyong sinabi tungkol sa akin." Nangilid ang luha sa mga mata ni Tita Helen. Pero wala siyang nagawa. Inulit niya ang kanyang apology, mas malakas, mas malinaw, bagamat halatang pilit. "Patawarin mo ako, Angela, sa mga nasabi ko. Humihingi ako ng paumanhin sa iyo at sa iyong anak." Tumango ako. "Apology accepted, Tita. Sana po, magsilbi itong aral sa ating lahat." Pagkasabi ko noon, tumalikod na ako at bumalik sa aking mesa. Iniwan silang tulala. Ang natitirang bahagi ng reception ay naging kakaiba. Si Tita Helen, hindi nagtagal, nagpaalam na uwi na, kasama ang asawa niya. Ang dating sigla niya, nawala na parang bula. Ang mga business associates nila, pansin ko, medyo lumayo na rin sa pamilya ni Mark. Ang tsismis, iyak na kalat. Si Lisa, hindi na ako tiningnan o kinausap buong gabi. Ang kasal na pinapangarap niya, nabahiran ng eskandalo na sila rin ang may gawa. Sa mga sumunod na araw, linggo at buwan, maraming nagbago. Ang relasyon namin ni Lisa, tuluyan nang nawasak. Hindi siya kailanman humingi ng tawad. Siguro, para sa kanya, ako pa rin ang may kasalanan. Si Tita Helen. Nabalitaan ko na lang na nagkaroon daw ng internal issues sa kanilang pamilya at negosyo. Ang kooperatiba. Hindi ko alam kung nabayaran niya sila. Pero ang mahalaga, ang imahe niyang pinakaingatan, Nagkaroon na ng lamat na hinding-hindi na maalis. Ako, patuloy akong namuhay ng may dignidad. Mas lalo akong nagsumikap sa trabaho para sa kinabukasan ni Leo. Ang insidenteng iyon, kahit masakit, ay nagturo sa akin ng napakahalagang aral. Ang tunay na lakas ay hindi sa yaman o posisyon, kundi sa kakayahang kumayo para sa sarili at sa katotohanan. Ang aking ganda, na minsan nilang ginamit para maliitin ako, ay naging simbolo ng aking katatagan. Hindi ko hinangad ang masama para sa kanila. Pero ang karma, may sariling paraan ng paniningil.